Hindi nakakasawa ang ganaring ulam lalo na't libre. Ay talaga naman kahit araw-arawin. At yun na nga for today's video ay dahil mahibas na naman ngayon ay di tayo manghihibasan na naman. Bali pagpasensyahan nyo na nga pala ang pagbibideo ko at medyo malikot talaga kasi nga ay hindi lang medyo talagang malikot kasi nga ay nagmamadali na baga ako at alas 5 na ngayon ng hapon at magdidilim na rin ay hindi naman ako pwedeng magdala ng flashlight kasi nga ay tataib na rin naman ay wala din kwenta yun. Saglit lang kasi ang hibas ngayon. Yun nga pala, malapit lang kami sa dagat pero malayo rin kami sa dagat. Ano daw? <laughs> Hindi kasi ganito kasi, kapag dadaan kami sa ilog ay malapit lang kami sa dagat. Kaso ay hindi naman kayo pwedeng dumaan doon, ay lang may baybay namin yung ilog ay napakalalim naman ng putik doon. Kaya naman ay di kami dadaan sa may kabila, sa harapan ba ng bahay, di sa may mga palaisdaan. Hindi rin naman ganun kalayo talaga. Siguro ay pag mga lakad mo talaga ay parang naglalakad sa liwanag ng buwan ay talagang malayo. Pero kung ang mga lakad mo ay tipo nga yagyag ay di saglit ka lang makakapunta ng dagat. Pero yun na nga at dahil ay ako'y naglalakad na parang nasa liwanag ng buwan ay ayun, naiwanan na ako ng kasama ko. Si mama ay nandun na kanina pa sa dagat habang ako'y ito, cellphone na naman ang inuuna. Kasi nga kung bibilisan ko naman ang paglalakad ay baka naman ay mahilo ng manonood ng aking video gawa ng sobrang galaw. So yun na nga, tumawid na ako din sa may sapa. Iniwan ko nga muna pala ang aking cellphone, pinatong ko lang dyan sa ibabaw ng pilapil kasi nga wala akong taga-video ay di kailangan ko pambalikan o di ba ay di hasol. Yun man din ang pinakang ayaw ko, kapag iniwan mo na, wag mo nang balikan. Ay ihiya kung saan na naman nadadala ang usapan. Pero dahil nga ay cellphone aring usapan, kailangan natin balikan. Aba, hindi matatapos ang ating pagbibideo na rin kung hindi abalikan. At yun na nga at narating ko na ang aplaya. Dati napakaganda na rin aplaya na rin, ngayon ay puro putik-putik na. Gawa kasi ng bagyo ay gawa ng nakakalkalbag ang buhangin, tapos ay natitira na lang ay di yung mga ugat-ugat na nga pipisik, saka ay yung mga durog-durog na balat ng bakawan, kaya naman ay nagmimistulang burak. Pero ganoon nga talaga, lahat ay nagbabago. Noong kayo pa, ay tingin mo sa kanya yan ang ganda, tapos nung kayo naghiwalay na ay pangit na pangit ka na. Ay ano ay nandadamay na naman. So yun na nga at mabalik na tayo sa ating usapan. Nakarating na nga pala ko din sa may dagat at ayun nga, buti maliwanag pa at saka ay malaki pa naman ang hibas. Buti na nga lang at gana ring oras na ako pumunta din at gawa ng sobrang init baga naman. Nagdala na nga rin ako ng jacket kasi nga ay ayun, para may panangga ako kung sakaling maabutan ko pa ang init. Hindi naman sa nag-iinarte lang na ay syempre ay iba kasi ang init ngayon ay talagang mapanakit. Pero yun na nga, talagang hindi napantay ang kulay ng aking kamay sa aking braso gawa ng kakapamiwas baga naman sa ilog. Pero madali lang naman solusyonan yun. Ay tanggalin mo ang iyong jacket tapos magbilad ka sa arawan ay tingnan ko lang kung hindi magpantay ang kulay nun. O di ba ganun lang kadali ang solusyonan ng ating problema, huwag natin pahirapan ang mga sarili natin. Pero yun na nga ay takot din naman umitim ay kaya naman <laughs> nagsuot na nga ako ng jacket. Di yun na nga kasi nga ay hasol din naman bitbitin kung hindi ko asuotin, daladalahin ko ay. Tapos ay maigi na rin Eric para hindi naman ako makagat na ng niknik kasi nga napakaraming niknik din lalo na sa may tabihan, din sa may bakawanan ay naku po. Yun na nga at saglit ko lang munang pinatong ang aking cellphone sa may bakawan, sa ugat baga ng bakawan. Tapos ay yun nga, may hinuhuli ako dining kalantigas ay napakaliit lang ayan ng tapang, muntik pa akong masipit.
Pumunta na nga pala ako din sa may batuhan para naman ay makakuha na talaga ako ng hibasanan at gawa ng magdidilim na rin kasi. At yun nga, muntik pa akong madulas. Paano tayo pamulog-mulog ay? Hindi kasi okay lang sana kung ako'y madudulas ay yung mukha ko lang ang tatama sa bato. Ano, wag lang malalaglag yung aking cellphone at talaga naman wala pa akong pampalit din eh. Buti kung tagpiso lang aring cellphone na ari at ang daling bumili. So yun na nga at nagtsinelas na rin ako at aba naman ay masakit din naman sa paa ang bato. Tsaka ay malay mo tayo makaapak pa na nga malala ay naku po. Ay parang hiniling mo pa ayan oh. Nga pala sa lakad kong ito lahat ay kukunin ko basta pwedeng kainin. Kung ang bato nga ay pwede lang din kainin ay binitbit ko na rin. Bukod nga sa bato ay puro sikad-sikad lang ang nakukuha ko din eh. Tapos may nakita rin ako ditong isang balatan. Kinuha ko na rin. Ang balatan naman na hindi namin kakainin at ito'y binibenta namin. Dahil ito ang aming kabuhayan dito. Pero yun nga at kumakain din naman talaga kami ng balatan. Pero depende sa klase ng balatan. Kinikilaw lang namin. Yun na nga at aba naman ay puro talagang sikad-sikad lang ang nakikita ko din eh. Wala man akong makita nga bangkalan. Yun pa naman ang target ko din eh. Aba, sa panahon ngayon ay dapat hindi na tayo nag-iinarte. Lalo't hindi ka naman maganda ay. Hoy, nandadamay na naman. Hindi yun na nga kasi kung ano yung nandyan at kung sino yung nandyan ay tanggapin na lang natin. Huwag na tayo maghahanap pa ng iba. Hindi rin talaga madali ang manghibasan ay anong lalo na kung kukunin mo ay yung bangkalan at talaga namang yun ay mga nagbaon sa buhangin. Hindi mo halos makita. At yun na nga dahil mahirap siyang hanapin kaya naman ay wala pa akong nakukuha kahit isa. Babali na lang aking bayawang kakatungo at saka ang aking batok ay napakasakit na. Eh, wala man lang akong makuha. Wala ko siguro ay kailangan kong araruhin ari nga batuhan din nang ako'y makakita. Puro sikad-sikad nga ang aking nakukuha kasi nga ay madali na naman tong hanapin ay mga nagpatong na sa bato. Di tulad nga na rin ayun, nakakita na nga ako ng bangkalan, o diba? Tama, hindi umahalata na talagang siya'y bangkalan. Kasi nga tingnan mo naman na itsura niya o kapag nakabaon sa buhangin. O diba, hindi talaga siya halata eh. Kailangan talaga imudmud mo ang mukha mo din sa batuhan o kaya sa buhanginan nang makita mo. Nananahimik nga lang ako dito ay bigla akong tinawag ni mama at pumunta daw ako doon sa kanyang pwesto, gawa ng marami daw doon. At sabi nga niya ay magagabi na kung ano na pa daw napagagawa ko sa buhay. Sabi ko nga ay mama wait lang at ako'y nag-video. Aba ay may nakukuha rin naman kasi ako dito. Abay malay ko ba na may kuta pala yun. At si mama nga ayun natagpuan ng mga kuta ng bangkalan at marami daw doon. <laughs> May kuta talaga yun. No? Di yun na nga at nagmadali na ako kasi nga sabi niya ay puno na daw ang kanyang lagayan. Uy, di sana all. Kaya naman ay ayun, medyo nagmamadali na nga ako. Medyo lang at wag natin kabilisan at baka naman ako'y madapa. Pero dahil nga ako may nakikita pa din, tulad nga na rin balatan, ay bahala ka dyan ama. Yun na nga at paglapit ko sa kanya ay punong-puno ng kanyang lalagyan, pati nga ay meron na rin siyang hawak din sa kamay na nilagay sa aking lalagyan. Samantalang ako'y wala pa man lang kahuli-huli. Paano tayo inuna ay pagsiselfon? Hindi kasi nga ay wala talaga dun sa pwesto ko. Ay siyempre pwesto-pwesto rin naman yan. Tulad na nga lang ngayon, oh ayan nakakuha agad ako, oh di ba? Actually hindi naman talaga siya mahirap hanapin kung meron. Kasi nga mahirap naman talaga magwala sa wala. Ano daw? <laughs> Wala, magwala sa wala. Ano daw?
Maghanap sa wala. Ano ba naman yan? Lagi na lang ako nabubulol. Kung hindi nabubulol ay kung ano na lang ang nasasabi ko. Ano ba naman bunganga Eric, kung ano-ano lang nalabas ay. Yun na nga at medyo dumidilim na pero ay hindi pa kami umuwi. Bagay na rin ngayon pala ako nakakahuli ay. At saka nakikita ko pa naman. Nilapag ko nga muna aring cellphone ko din sa may batuhan at talaga namang wala akong taga-video ay ano. Ayoko namang utusan si mama na i-video ako at alam na alam ko na kung ano sasabihin niyan. Ay ano ba naman yan nini? Sari-sari na laang hasol. Ay di yun, tiwala na lang ako na hindi matutumba yung cellphone ko. At kapag naman talaga natumba, ay di yun, swimming, palit ng bago. Wow, sana all, ang daling magpalit eh no. At bago pa nga kung saan pa mapunta ang usapan, ay yun, naisipan na namin umuwi ni mama at talaga namang medyo gabi na talaga. At saka ay yun, may nahuli naman na kami.
Aray ko putang.
Huy, ay bakit naman ay nagmumura na? Ay kasi nga naman talaga ako'y natusok baga naman ng aroma. Ay talaga namang, ang sakit pa naman makatusok noon. Gawa ng pag nakatusok yun ay makati-kati. Eh hindi naman kasi kami pwedeng magtsinelas dito. Gawa ng ang lalim ng burak. Ay di kulang pa mapatid ang tsinelas. Okay lang na matinik, wag laang mapatid ang tsinelas. Nakarating na nga kami sa aming pamamahay nang hindi ko namamalayan. Ano yun, lutang? Nakahuli nga rin pala si mama ng katang kanina, nakabalay daw sa buhangin. Kaya naman pala nananahimik doon sa may sulok. Di yun na nga lulutuin daw ni Papa at ilalaga lang daw namin. Tapos yung mga bangkalan nga pala at saka ibang hibasanan ay bukas na namin lulutuin kasi nga ay gabi na. At saka nakapagluto na rin pala si Papa ng ulam. At yun na nga rin na yung mga nakuha namin kahapon. Sinimulan ko na siyang lutuin. Nilaga ko nga pala muna tapos kinuha ko yung mga laman-laman niya at aadobohin lang daw namin. Tapos ayun, tinadtad ko na rin. Pinaghalo-halo ko na nga pala yung mga hiba-hibasanan tulad na nga lang ng balakwit, sikad-sikad, kung ano-ano pang uri ng suso at saka yung bangkalan syempre. Tapos kumuha na nga rin pala ako ng dahon ng sibuyas din sa may likod na aming bahay at saka ay kumuha na rin ako ng lara. Tapos syempre nilabas ko na ang aking sandata at unti-unti ko nang tinadtad ng itong dahon ng sibuyas saka ay yung bawang, tapos nagtadtad na rin ako ng lara. Tapos naglagay na rin pala ako ng langis din sa kawali. Kapag ako'y nasa syudad, ako'y nahihirapan bumili ng langis sa tindahan at gawa ng wala daw silang tinda ng langis. Dahil nga mantika pala ang tawag nila doon. Aba, ay malay-malayan ko baga at dini sa Makalilon man din ay langis ang tawag. So yun na nga tayo mag-shoutout na habang ako ay nagaluto. Shoutout kay Aldrin Justinian, Carlui Kasaligan, Ryan Kurt from Manila, Triple Echo, Rondosa Jello from Catanauan, Quezon, kay Rhea Repo Berbio, Belda, at kay Giselle from Candelaria, Quezon. At shoutout nga din pala sa mga taga Sariaya, Quezon at kay Reniel Embele. At yun na nga, luto na ang ating adobong hibasanan. O diba, napaka dali lang man din ang pang-ulam din sa probinsya. Ay ano, basta ay sipag lang talagang kailangan ay.